Pag, pang tinawag ko si Mama pa, pag sinumbong ko si Barbie, tapos na ako ano sa YouTube.
O, diba? Feel na feel ng mag-daddy ang vampire cave nila, Char. Ito na nga yung part two at unahin na natin yung October twenty-six. Una ko nga nakuha itong finger puppet at
Bili mo Magic Sarap. So, ayan mga mi, malapit nang maluto. Hindi pa ako naglalagay ng water mga mi. So, ito katas lang po yan. Ayan, di ba? So, nakikita nyo yung sabaw na yan. Katas lang po yan ng gulay at syempre yung, syempre yung manok basa nung nilagay ko. Hindi ko na-drain yung manok, kaya ayan. Ayan na yung pinakasabaw niya, tsaka yung katas ng pechay. So, ayan mga mi. Malapit na siyang maluto. So, lalagyan natin ng paminta. Ang mahilig ako sa paminta is pino. Ayoko ng pamintang buo-buo. Maglalagay din naman ako nun saan. Pero ayoko talaga nun. Ayoko ng buo-buo kahit sa nilaga.
Gusto ko ate.
Pero syempre, pag nasa work ka, kailangan, no choice, yun talaga yung gagamitin mo.
Ito sa akin.
Pero gusto ko talaga pino.
Baso kaya.
Ayan. So, ayan mga mi, malapit na siyang maluto. Tikman natin. Wala pang magic sarap. Mm. Yummy. Magic sarap.
Dati butas na eh.
Yan. Nagmukha siyang nilaga. Puchero talaga yan.
Ikaw.
Oops. Sarap. Lagyan ko ng tubig. Tapos, lagyan natin ng asin. Kasi dalawang menu ang gagawin natin dyan. So, ayan.
Papa Jesus.
Pag kumulo, kukunin ko yung pinakasabaw niya. Kasi yung ulam namin ngayon. Tapos bukas, yung ititira ko, gagawin kong puchero. So, ayan. Tikman natin ang sabaw. Mamantika ano? Mamantika kasi sobrang pinakuluan ko yung manok. So, ayan, mamantika yung manok. So, ayan mga mi, bubuksan na natin mga mi, D B. At tayo ay kumain na. Kuha tayo ng pechay, of course. Ayan. Tayo ng pechay. Ayan, pinakagusto ko sa lahat mga mi, ang pechay. Ayan.
Natawa niya. Sige, pupunta yan ako.
Pechay. Mahilig ako sa gulay. Vegetarian ako, mi. Vegetarian. Super. Tapos kunin natin yung pinakasabaw niya. So, ayan. Kung nakikita nyo, hiwa-hiwalay. Kasi ito yung pampochero ko. Tapos ito yung ulam namin.
Gagi, ang dami man, sorry.
O, diba? So, ito, ito yung titimplahan ko ng pampochero para bukas. So, ayan mga mi. Lalagyan muna natin ng ketchup. Yung ketchup ko is meron na pong water. Ayan. O. Ayan lang natin kumulo. At isusunod natin ang toyo.
One, two. Ayan, halo-haloin lang mga mi at hayaan natin kumulo. Ayan, takpan muna natin. Mamaya ulit. Pag kumulo, mag-a-add tayo ng magic sarap. So, lagyan na natin ng magic sarap. Ayan. Ayan, para malasa. Okay. Ayan, tapos lagyan natin ng sugar. Sugar. Ayan. Kasi ang kutsero, medyo may pagkamatamis siya na maalat, di ba? Ayan. Haluin lang mga mi. So, ayan mga mi, takpan ulit natin kasi kailangan mahintay natin siya na malapit.